Pastor Jeff, ako po ay isang empleyado sa isang pribadong kumpanya. Sa totoo lang, hindi ko naman problema ang trabaho dahil gusto ko po ang aking ginagawa. Sa tingin ko, Pastor, masipag naman ako, maayos makisama sa mga kaopisina at sinisikap kong gawin ng tapat ang trabaho ko. Ang problema ko, Pastor, ay ang aking boss. Pakiramdam ko, hindi niya ako ginagalang. Minsan po kung makapagsalita siya ay nakakababa ng kalooban. Ibinabagsak niya ang sisi sa akin kapag may pagkakamali sa trabaho, kahit hindi ko ito kasalanan. At kung minsan, ramdam ko ang favoritism. May ibang empleyado na parang untouchable, habang kami, mga hindi paborito'y kailangan laging magpaliwanag. Minsan nga naiisip ko na mag-resign na, pero kailangan ko ang trabahong to. May mga umaasa sa akin, Pastor. Pamilya ko, mga bayarin, at marami pang iba. Nagtitiis ako pero hindi ko na rin maitanggi na naaapektuhan na po ang aking mental at emotional health. Pastor, dapat po ba na ipaglaban ko ang sarili ko? O dapat ba'y manahimik na lamang ako? O dapat po bang humanap na lamang ako ng ibang trabaho? Anong say mo, Brad?
Mara, ito na. Naiintindihan kita kasi nung sinulat mo yan, talagang dama ko yung bigat. Biruin mo, araw-araw kang papasok sa trabaho na mahal mo yung trabaho, pero sa ilalim nga ng leadership na kinasasadlakan mo, parang hindi marunong magpahalaga ba? Alam mo yon? Hindi mo trabaho yung magtaguyod ng ego ng boss mo, okay? So you're not there para pagbigyan yung trip ng boss mo. Pero trabaho mong alagaan ang sarili mong puso. Kaya ito masasabi ko sa'yo. Una, hindi ka mahina dahil nasasaktan ka. Ibig sabihin, tao ka lang. Minsan, pinakamabigat na stress ay hindi sa trabaho, kundi mismo yung may mga kapangyarihan sa'yo, pero hindi marunong, alam mo yon, gumamit ng respeto o gumanti ng respeto. At ang epekto nito, hindi lang sa mental, kundi sa kumpiyansa mo, Mara. Sa performance mo, nakakaapekto yan, sa relasyon mo rin sa ibang tao, at sa sarili mong worth and value. Okay? Pangalawa, yes, may karapatan kang ipaglaban ng sarili mo, pero sa tamang paraan. Hindi masama magpahayag ng saloobin, Mara, lalo na kung ito'y totoo. Okay? Pero maging mahinahon at meron kang goal na mapabuti yung sitwasyon. Hindi yung ilalaglag din kita, hanapan nga kita ng butas, saan ka ba umuuwi? Ano bang... So, kung may H R kayong mapagkakatiwalaan, maaari mong doon idulog formally, not to complain, but to raise a concern na nakakaapekto sa performance ng sarili mo at ng team mo. Kung wala namang H R support, minsan maliit lang ang kumpanya, you know, humanap ka ng mentor or leader sa opisina na pwede mong paghingahan ba. Hindi to chismis kasi pagka ang pinagkwentuhan mo, ka-level mo or lower sa'yo, gossip yon. Pero pagka taong mas mataas sa'yo, respeto mo at ang agenda mo ay uh, mapabuti ang buong kumpanya, dahil hindi naman din siya ni may-ari, yung, yung taong kinakaasara mo, maganda po yon dahil yon ay for the welfare of everyone. And uh, pwede mo simulan ng paghahanap, okay? Hindi dahil tatakas ka, kundi may pangarap ka. Anong paghahanap? Ito, iba naman to, mga last resort mo na to. Yung maghanap ng ibang option na trabaho.
Hindi mo kailangan magdesisyon agad-agad, Mara. Hindi ko sabi mag-resign ka na ngayon. Pero kung hindi ka na natututo, hindi ka na ginagalang, hindi na healthy yung environment mo para sa growth mo, baka hindi ito yung final destination mo. Hindi ka naman da- kailangan trapped. Pwede kang magdasal habang naghahanap. Kaya itong verse ko sa iyo, Mara, Colosas tres twenty-three, ano man ang gawin nyo, gawin niyo ito ng buong katapatan na parang ang Panginoon ang pinaglilingkuran nyo at hindi ang tao. So, Mara, iwanan ko sa yung verse na yan. Whenever you do something, do it for the Lord and not for human masters, sabi rito sa verse na to. Kaya pagka meron kang uh, uh, gawain na nakaatas sa'yo, gawin mo ng tapat at marangal. Dahil alam mo, si Lord hindi nakatingin, ah, nakatingin sa akin twenty-four seven. Mari, ang boss ko hindi nakatingin, pero ang Diyos ko nakikita ang bawat ginagawa ko. So yun lang, uh, Mara, papanalangin kita dahil alam ko na kailangan mo ang dasal, hindi nasasayang yung katapatan mo. Alam ng Diyos ang bawat pagtitiis, bawat pag-iyak at bawat araw na pinili mong pumasok kasi ayaw mong bumitaw. Tayo manalangin. Lord, alam ko may gantimpala si uh, Mara sa mga tao, Lord, na nanatiling tapat despite sa sakit at uh, hirap ng kanyang kalooban. Lord, alam ko one day, iaayos mo ang lahat, whether sa sarili, sa, sa kumpanya na yan or maaari sa ibang kumpanya. Pero Lord, for now, turuan mo si Mara to trust you, to depend on you in everything. At who knows, baka yung boss niya makita yung kanyang uh, uh, tapat at busilak na puso at tuluyang magbago ang kanyang boss.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.